Okay, good morning mga ka-reflexologist. Magandang umaga ng araw ng Miyerkules. Tayo po muna magbigay ng isang panalangin at pasasalamat sa Panginoon. Hallelujah, praise God. Lord, maraming maraming salamat pong muli sa umagang ito ng Miyerkules sa aming pong panibagong buhay at kalakasan. Pinupurit, pinasasalamatan ka po namin, Panginoon. Sa umaga pong ito, Panginoon, muli ko pong dinadalangin at tinataas sa iyo ang aking sambahayan, aking pong asawa si Vicky, aking anak si Raymond, si Richard, si Love, si Crisel, si Radley, si River, si Sky, sambahayan ni Nene, sambahayan ni Bebot, ako po, lahat ng aking mga kapatid at kanilang mga kasama sa bahay at kasambahayan. Maraming salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Patnubayan niyo po kami lahat, Panginoon, sa umagang ito at ilayo sa anumang uri ng karamdaman at kapahamakan. Dinadalangin, tinataas po namin sa iyo, Panginoon, ang lahat po ng aming mga pangangailangan. Ikaw po, Panginoon, na manguna sa amin sa araw na ito upang sa ganun, Panginoon, kami po lahat ay malayo sa mga untoward incident. Dalangin ko po sa iyo, Panginoon, na kami po lahat ay basbasan mo at balutin ng iyong banal na dugo upang sa ganun kami po lahat ay makagawa ng mga bagay na naaayon sa iyong kalooban. Maraming maraming salamat po, Lord. Maraming maraming salamat. Lord, dinadalangin ko rin po sa iyo, Panginoon, ang aking mga tinitherapy na si Melvin Bibora, Panginoon. Tulungan niyo po siya at ang kanyang sambahayan. Ingatan mo po siya at bigyan ng kalakasan at tuluyang paggaling, Panginoon. Tulungan niyo po ang kanyang paningin na siya po, Panginoon, ay maka-recover at maging maayos ang kanyang paningin. Maraming maraming salamat po, Lord. Ganun din po, Panginoon, si Daisy Payusan at ang kanyang asawa na nasa abroad. Ingatan mo po sila, sampu ng kanyang kasambahayan. Tulungan niyo po sila, Panginoon, na makasumpo ng kagalingan at kalakasan ng katawan na nagmumula sa iyo. Tulungan niyo po si Daisy, Panginoon, na sampu ng kanyang mga kaibigan at mahal sa buhay. Maraming salamat, Lord. Maraming salamat. Si Del nandito, Panginoon. Ingatan niyo rin po siya. Si Ramil, Panginoon, sa Kuya. Sambahayan ni Pe, sambahayan ni Meli. Tulungan niyo po sila lahat, Lord God. Maraming salamat po. Ingatan mo po sila, Panginoon. Lord, ganun din po si Kagawad Alex Hermosilla. Dinadalangin, tinataas ko po siya sa iyo. Na siya po ay makarecover at makasumpo ng kagalingan. Nagmumula siya, kalakasan ng kanyang katawan. At siya po, Panginoon, ay makabalik sa serbisyo, paglilingkod sa aming pamayanan, sa aming komunidad, bilang barangay kagawad. Maraming salamat, Lord. Tulungan niyo po siya. Ganun din po na kanyang sambahayan. Maraming salamat po, Panginoon. Ganun din po, dinadalangin ko po sa iyo, Panginoon, ang lahat ng aking tinetherapy na may karamdaman, na sila po lahat ay makasumpo ng kagalingan. Panginoon, maraming maraming salamat po. Si Seni po, ang asawa ng aking kapatid na si Eddie, tulungan niyo po total healing. Ganun din si Kuya Lady.
Maraming salamat po. Lahat po ng aking mahal sa buhay, ingatan po kami lahat, Panginoon. Patnubayan po sila lahat. Patnubayan ng aking mga kapatid, magmula kay Ate Seni hanggang kay Baby. Lahat po ng kanilang mga mahal sa buhay, tulungan niyo po at patnubayan, balutin ng iyong banal na dugo upang lahat po kami, Panginoon, ay malayo sa mga di kanais-nais na mga pangyayari. Alam ko po, Panginoon, na ikaw po ang gumagabay sa amin. Maraming salamat. Dinadalangin ko rin po sa iyo lahat ng aming mga pangangailangan. Maraming salamat po, Lord, sa laging pag-iingat sa amin. Patnubayan niyo po kami palagi at pagpababayaan. Maraming maraming salamat po. Kaya sa umaga po ito, Panginoon, papuri't pasasalamat, binabalik ko po sa iyo at ako pinananalig at nananampalataya na lahat po ng aking samot dalangin ay magkakaroon ng katugunan sa pamamagitan sa pangalan ni Jesus. Aming dakilang tagapagligtas. Amen. Hallelujah. Praise God. Thank you, Lord.